Ay, tayo yan, baba. Ay, tayo na naman.
Tinigil ko muna yung ano, yung pagluluto ko.
Vlogger to.
Nadaan ko sa pinagbabawal na galawan to eh. Kunyari, nagwawalis ako sa tapat pero nagpapaimbita ako. Ayan oh, libre kami kay tanghalian oh. Mamaya ako itutuloy yung pagluluto.
Uy, Jenty, kumain ka na.
Sige lang, madam.
Tuloy tayo dun. Oo, kumain ka din.
Kunyari nagwawalis ako sa tapat, sa bahay namin. Inimbita ako pero paikik muna ako kunyari. Ang ginawa ko, tumapat ako ng pagwawalis dito hanggang dito sa bahay nila. Ayun, naimbitahan tayo tayo, libre kain.
1, 3, 7, 3.
Kaya parang daw.
Ah! Ay, daw?
Libre kain na, malalasing pa kami oh. Ng libre oh. Nadaan sa malupit na galawan. Siyente, akala niya, hindi ko tatanggihan ko yung pag-ibig. Salamat. Ito muna kinuha ko mga quiz. Dinuguan, lechon, tsaka Shanghai. Pero babalik pa ako. Appetizer lang muna. Mga quiz, nakalibre na ako tanghalian. Nadaan ako eat and run. Nadaan ako sa magandang galawan. Nakalibre kami ng nakalibre ako ng ano, kami ng tanghalian pala. <clears throat> Hindi, mamaya ako ng hapon ko na lulutuin yung kanina, yung bigay din ng kapitbahay <laughs> na papaya tsaka malunggay. Mamaya na panoorin mga quiz. No, madali lang naman yun. Dadaan natin sa pinagbabawal na teknik. May handaan sa kapitbahay na naimbita tayo. Salamat sa mabait nating kapitbahay. Salamat sa masarap na pananghalian.